Alam mo ba?
Buwan na naman ng Hulyo at ngayong buwan magsisilabasan na naman ng pangmalakasang Nutri-Jingle, Nutri-Dance at sayawit sa iba't ibang paaralan. Tuwing buwan kasi ng Hulyo, ipinagdiriwang sa buong Pilipinas ang Nutrition Month. Ito ay month-long education and health campaign para itaas ang kamalayan ng publiko sa tamang pagkain at malusog na pamumuhay. Ang Nutrition Month ay ipinagdiriwang sa Pilipinas kada taon tuwing Hulyo sa bisa ng Presidential Decree Number four nine one na ipinasa noong July nineteen seventy-four ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Dito rin itinatag ang National Nutrition Council o N N C na siyang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa at kampanya ukol sa kalusugan at wastong pagkain. Sinimula ng pagdiriwang na ito bilang tugon sa lumalalang problema ng malnutrisyon sa bansa, lalo na sa mga kabataan. Kada taon, iba-iba ang tema ng Nutrition Month depende sa kasalukuyang issue o pangangailangan. Noong mga nakaraang taon, ang tema ay tumutukoy sa wastong pagkain, exercise at pagkonsulta sa mga health professionals bilang bahagi ng prevention sa malnutrisyon at iba pang sakit. Ayon sa mga pananaliksik, ang mababang nutrisyon sa katawan ay konektado sa iba't ibang problemang pangkalusugan tulad ng obesity, diabetes, hypertension at minsan ay hirap na mag-focus sa pag-aaral. Katunayan, ayon sa datos ng United Nations Children's Fund o UNICEF, tinatayang nasa tatlong milyong kabataang Pilipino ang malnourished at sampung porsyento sa mga ito ay nagkaroon na ng acute malnutrition o hindi angkop ang tangkad sa timbang. Ang mga eskwelahan, barangay at ahensya ng gobyerno ay aktibo sa pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad gaya ng poster making contest, Nutri-Jingle competition, food demo at health task para maiparamdam sa publiko na ang kalusugan ay dapat pinaghahandaan. Isa rin sa mga itinuturo sa Nutrition Month ang pagbabasa ng nutrition facts sa mga label ng pagkain at ang kabuuang balanseng pagtangkilik sa Go, Grow at Glow Foods. Kaya ngayong Nutrition Month, sabay-sabay nating isigaw na healthy ako, nutrisyon ang sekreto. Ngayon, alam mo na!